Marinig ito. Meron kasing bago pa to pumutok, may nag-message na sa akin tungkol dito. Basahin ko lang ha. Teka lang. Wag na, mahirapan pa ako. O basta sinasabi niya na, Boss Dada, Boss Dada, meron po ditong nahuling shabu. Ang dami. Ang daming nahuling shabu, sir. Ang tindi. Dumaan yung van doon sa checkpoint. Putang ina, saan ka makakita? May dala kang shabu, dadaan ka sa checkpoint. Tarantado din ang putang ina. Siyempre, bayaan mo muna mawala yung checkpoint bago ka dumaan. Sinong ulol ang magnanakaw? Tapos, ang pagbebentahan mo, yung gwardiya ng grocery, putang ina, makukulong ka talaga. So, eto matindi. 13 billion na shabu, putragis yan. Alam mo ba nung nakaraan, tila mo, kulang-kulang isang tonelada yung nakuha nung nakaraan sa Maynila. Puta, ito, ang dami. Ilan tonelada? 2 tonelada yata itong hayop na drugs na ito. Inilagay sa van. Tayo na syempre, pag sinilip mo, punong-puno, putang ina, puro cubes. Alam mo na kagad, hindi magic sarap yan. Oo, di puta, sabi ko, imposible naman. Ang tanga naman, sobrang tanga naman ng may-ari nitong shabu na to. Di sana nilagay mo sa ano, kumuha ka ng angkas. Siguro mga 500. 500 na angkas, tagi isang kilo ibigay mo. Oh, kunyari merong ride. Yung isang ano, motorcycle group, o ano ba, Banateros Riders Club, ilang kayo? Ano kami, sir? Mga 700. 700 kayo. Sige, bayaran ko kayo. Yung grupo nyo, bayaran ko ng 5 million. Meron lang akong magra-ride kayo, tapos may padadala lang ako sa inyo. I mean, ang daming paraan para itong drugs na ito ay mailabas mo. Puta, ang galing naman ng may-ari nito. Oh, ang galing ng may-ari. Puta, ilan to? 2 tons? Punta ka na, tumawag ka UB. Nilagay mo sa isang sasakyan, 2 tonelada. Puta ina, sana nilagay mo na lang sa truck ng basura. Di ba, mano ba naman na kumuha ka ng truck ng basura, ipailalim mo, patabunan mo ng basura. Di ba, hindi naman mangangamoy yun eh, shabu yun eh. O tapos padaan, checkpointin ba yung basura? Baka mandiri pa yung pulis. Ew, yak, ang baho, umalis na kayo. Ew. That's gross. Oh, that's gross. Oh, get out. Oh, get out. It's stinky. Oh, di ba? Kung talagang gusto mo, ha. Puta ina, nilagay mo na sa isang sasakyan, puta, pinadaan mo pa sa checkpoint. Ang galing, palakpakan.
Tapos eto masaya. Putay na. Wala na naman nahuling drug lord. Wala nahuling drug lord. Putang ina niyan. Sabi, hindi madugo. Ang galing talaga ng war on drugs natin, hindi madugo. Putang ina, paano magiging madugo? Wala kayong nahuhuling malaking drug lord. Puta, nahuhuli nyo, driver. Kawawa naman yan. Putang ina, 2 tonelada. Kahit limang silya elektrika, kulang pa dyan sa <laughs> dami ng dala-dala niya. Pero congratulations sa mga pulis. Ang galing ng mga pulis. Mantaki mo kahit hindi sila gumagalaw, nalaglag sa harapan nila. Putang ina, 2 toneladang shabu. Ang galing, palakpakan. Sa sobrang effective, mga boss, puta ito, sigurado magiging BBM supporter na ako, government supporter na ako. Sa sobrang effective ng kanilang war on drugs o ng kanilang drug, ano ba tawag nila doon? War on drugs kay ano yun eh, kay Baste eh. Drug war. Putang ina, binaliktad lang. Oo, yung drug war nila, yung kanilang drug war, mga bossing, puta, sa sobrang effective, taina, nalalaglag sa harapan nila yung mga shabu. Eto matindi. Eto matindi. Puta ina, pinuntahan ng presidente. Tangina, sabi ko, ay put, alam mo kung hindi na lang nagpunta sana si BBM, trabaho naman ng pulis yan eh. Congratulations ha. Ang daming problema ng Pilipinas, hinahanap kayo, di kayo makita, nasa concert. Taina, tapos eto, biglang bam, nandiyan ka sa Alitagtag. Binibi, anong magagawa mo dyan sa shabu? Tinitignan-tingnan mo pang ganun. Putang ina niyan. Ano na itulong mo dyan? Inahuli na. O sana, di nahuli yung shabu, no? O tapos syempre yung shabu mula dyan, dadalhin yan sa somewhere, let's say Crame, o kaya Camp Bagong Diwa, kung saan man dalhin yan, doon ka na pumunta. Oh, asan nahuli? Oh, I'm congratulating the police for this wonderful effort. Tangina effort yan, checkpoint. Pero sobrang galing talaga ng pulis. Maniwala kayo, mga kapulisan natin, sobrang galing ng war on drugs nyo. Sa sobrang galing ng war on drugs nyo, ha, ang lupit sa loob ng 2 taon mahigit. Tangina niyan, dalawang halos 1 tonelada. Ito naman 2 tonelada. Putragis yan. Ganyan na po kadami ang droga sa Pilipinas. Imagine! Imagine ha, kung itong drugs na to ay pain lang. Pinain yan para lahat ng pulis nandiyan dyan nahuli. Yes, nahuli natin yung 2 tonelada. Puta, yung pala sa kabilang kalsada, may dumaan na 10 tonelada. Patay tayo dyan. Ibig sabihin, sobrang dami ng drugs ngayon. Ilan yung nauhuli? Ilan yung hindi nauhuli? Imagine niyo na lang.
Oy, Diyos ko po. O sige nga, tingnan nga natin. Ang galing talaga nito. Sabi nila, hindi daw nahuli yung ano eh. Yung drug lord, para lang yan yung kanilang ano, raid-raid ng bigas. Di ba, ni-raid nila. O, na-raid namin ito sa warehouse na to. O, sa warehouse na to may bigas. Puta ina, wala na yung may-ari. Bigas na lang yung naabutan namin. Puta, yung warehouse ba? Walang pangalan nun umuupa dyan? Sigurado naman kung ako may-ari ng warehouse na yon, pupuntahan mo ko, hoy, puta ina mo, warehouse mo yun eh. Ay, hindi sa akin yan. Sa akin yan. Pero may umuupa dyan. Ito yung umuupa, oh. Siyempre kung ako nagpapaupa, ang laki nung bodega, ang mahal ng upa. Pag nagpaupa ako, kukunin ko lahat ng detalye. Pangalan, address, co-maker, ano mo pa yun, titingnan mo pa kung saan nakatira para siyempre, kaya ba nito magbayad? Kasi may mga advance deposit yan. Hindi naman magbabayad ng cash yan. Pag nagbayad yan, cheque. O di sana makukuha mo. Ito yung cheque na binayad sa akin. Ang pangalan niya si ganito, si Tukmol Aladin. Oo, si Abdul Jakul Salsalani ng Patikul. Di sana may mga ganun, di ba? Wala eh. Nahuli ba yung mga smuggler? Wala. Eh ito, ilang toneladang drugs, putang ina, walang nahuli, driver lang. Wala mo pa hinante. Ah, anak ng tinapay yan. O sige. Mo, total, ganyan nakatanga mga Pilipino. Putang ina, maniwala na lang tayo. Oh, maniwala na tayo. Parang ang Pilipino, ang tingin nila wala nang kakayanang mag-isip eh. Oh, ang husay, putay, pagmamalaki ng mga ensimada to. Oh, ano na Duterte, nakahuli ka ba ng ganyan? Putang ina, kung ako sasabihin ko, hindi ako nakahuli ng ganyan kasi walang ganyan nun. Puta noon ang ano, ang mga drugs nandito sa Pilipinas, dito binubuo, dito niluluto, winasak lahat nila bato yan. Ngayon, puta, wala nang ano dito, wala nang mga lutuan sa Pilipinas, puta ina, mayroon na, export na. Ini-import na natin. Diyos ko po. Oh, so wala nang kahirap-hirap. Anyways, pakinggan natin itong ano, pakinggan natin itong balitang ito na napakahusay.
Personal na ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang higit 13 billion pesos na halaga ng hinihinalang shabu.
Puta ina, 13 billion? 13 billion pag sininghot niyo yan, puta ina, sigurado sa langit na kayo pupulutin. Sa sobrang high nyo, lalagpas kayo sa langit. Oh, baka mapunta kayo sa sobrang lagpas nyo sa langit, puta ina, iikot na yan sa impyerno.
Na nasabat sa Batangas kahapon. Tila may pasaring naman ang Pangulo.
O, sabi nito ni Maria, boss, sabi ni Maharlika, reject daw yung tunito niladang siya mo. Putang ina si Maharlika, natikman niya. <laughs> Reject daw. Galing ng intel ni Maharlika. Puta, naunahan niya pa si Bongbong ah.
Tayo na, matindi si Maharlika, parang super ferry ah. Sakay na. <laughs> Sabi ni Angelo, kay Maharlika ba nag-report yung mga pulis? Baka, nauna pa sa kanya. Baka may babaeng ahas din siya dyan sa Alitagtag. Putang ina niyan. Nakita niya, yellowish yung shabu. Putay na, matindi Maharlika, parang gumagamit ka din dati. Alam mo yung mga yellowish, yellowish ah. Ibang klase ah, ibang klase ah. Bilib ako kay Maharlika. Kung <laughs> yung mga pulis, puta ina, nalalaglag yung mga shabu sa harapan nila, puta si Maharlika, lahat ng problema sa Pilipinas, alam niya. Palakpakan! Ah, may puting ahas din siya dyan. Putang ina, ang galing ni Maharlika. Sana all. Oo, sabi nga ni Dave Tibon, baka kaya yellowish yan, di nagtutoothbrush yan. O kaya baka galing sa mga dilawan tae yan, no? Sino nagdala ng isang ton na shabu? Puta, matindi, walang driver. Walang driver yung sasakyan nung nahuli, di remote control. Pero okay lang yan, kayo naman, oh. Bakit baka siya yung pahinante <laughs> si Maharlika. Tayo na, baka do. Pero alam mo, ito lang yan eh. Ito lang yan mga boss ah. Tayo na, bakit ako? Kung ako yan na ganyan ako kayaman 13 billion, ano ba naman mag-arkila ako ng 3 helicopter? Tapos isakay ko lahat sa helicopter yan. Ba't mo padadaanin sa kalsada ganyan karaming hayop na yan? Tsaka usually pag tinatransport yung mga ganyan, tangina madaling araw, kaya gabi. Tatanghalin tapat. Tayo na, sabi naman, ito grabe naman to si Jennifer Zamora, mapapagalitan tayo niya. Baka si Marcos ang umorder, gago to. Tangina, ano yan, Shopee? <laughs> Sabi, baka order niya yan. Baka Shopee yan. Ay, putragis yan. Sige na nga, eh, ano natin to. 13 toneladan shabu, matindi.
Sa pagmamalaki niyang walang nasawi sa anti-drug operation na ito.
Puta, walang nasawi. Tangina, walang masasawi. Isa lang nahuli niyo yung driver. Wala talagang pag may nasawi pa dyan, puta, ibang klase na.
Puta, saan ka makakita? Wala pong nasawi. Bakit po? Ilan ba yung involved na tao? Isa. Putang ina ko, isa na lang yung involved na tao, nasawi pa. Sobra naman na yun, 100% ano yun, kill rate yun. Okay lang kung halimbawa, 30 yung tao, walang namatay, bilib ako. Pero putang ina kung yung driver lang nabuhay, putang ina niyan, sinong gagong lalaban? Mag-isa ka lang, ang dami ng pulis. Oh, di ba? Galing, galing.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Bahala kayo sa ginagawa niyo, basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs>
Ito
Ano yun? Aabot. Ano yun? Galing ah. Sige, di, congratulations ah. Sobrang ganda nito. Sobrang ganda nito.
ang babala ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sindikatong nasa likod ng halos 2 toneladang shabu na nasa
Putang ina, baka dumugo yung mga kamay nyo kakasaludo, baka mapila yung mga balikat nyo kakasaludo. Puta, matindi ah.
Batangas kahapon. Personal na ininspeksyon ng Pangulo ang sako-sakong droga na nagkakahalaga ng
Personal na ininspeksyon ng Pangulo, puki ng ina niyan. Trabaho ba ng presidente yan? Trabaho ng presidente yung ano, mag-check ng mga ganyan. Ito pa nakakatawa, puta ina, saan ka hindi ka ba naman mauulol? Puta ina, alam mo lahat na nauhuli shabu dito sa plastic na green nakalagay. Ilalagay mo yan sa sasakyan, puta, nakalagay sa plastic na green. Putang ina niyan, parang kilala ko yung mga plastic na yan, parang nahuli nyo na nung nakaraan yan ah. Hayop talaga naman, oh. Personal. Intindi ah. Personal na ininspeksyon ni Marcos yung shabu. Puta, bakit expert ka? Oo, walang hiya. Pero okay yan, maganda yan. At least hands-on. Kayo naman, masyado kayo reklamo. Pag hindi nagpupunta, puta, galit kayo. Pag nagpupunta, galit pa rin kayo. Saan nalulugar yung tao? Mamamasyal na lang yan pagka ganyan. Nagtatrabaho, galit kayo. Hindi nagtatrabaho, galit kayo. Ay, yan, hindi na kayo maintindihan ah. Lahat na lang mali ah.
13.3 billion pesos. Naharang ang mga kontrabando habang sakay ng van
Tangina niyan, tinan mo yung van. Ilalagay mo yung buong kargamento sa isang van. 2 tonelada. Anak ng tinapay. Check pointin talaga yan. Kasi siyempre sasabihin nung mga ano eh, enforcer, puta baka kolorum. Ops, para, saan ang biyahe mo? Baka nangongolorum ka, biglang pagtingin, ano yan dala mo? Oh, puta mga naka-green na tsaka yan ah. Baka shabu yan. Ayun, huli.